Native na paros kayo dyan guys, or paros tabang. Samya, oyster sauce. Ayan, may sinapchap na samya. Ayan, kawa. Ayan, luto-luto time! Paros, native na paros. Ayan, may asin na po yan. Lagyan ko pa ng asin. Konting halo-halo. Ayan, sarap niyan. With oyster sauce, syempre. Pangdagdag, sarap at bango. Sarap. Kunti lang guys ang nilagay kong oyster sauce. Para, kasi yung oyster sauce na paros na is, paros na rin yung oyster sauce. Kaya, kunti lang. Ayan, konting halo, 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 halo. Sarap. Sarap ng amoy, guys. Takloban natin yan. Maingay ang aking manok. Open. Ayan na, kulong-kulo na yan guys. Malapit nang maluto yan. Ayan. Taklob uli. Para yung sabaw ay mag... Good morning guys. Sa umaga pong ito ay kami po ay magamukbang ng aming biniling paros. Yan. Paros. Ito po ay native na paros. Hindi man po ito sa tabsing or alat. Ito po ay sa tabang, sa mga malalaking ilog din po. Like sapa. Pwede rin dito sa sapa ng tumira. So guys, ay maliliit lang ang aking binili.
Walang laman.
Binili kasi gusto ko yung maliliit lang. Yan. Paros po ito na native. Masarap po ito. Yan, niluyahan. Yan, niluyahan. Lagyan ko ng konting oyster sauce para nami talaga. Yan.
Sarap.
Yes. Kain tayo. Gusto ko magkamay. Ay, pero wag na. Yan. Ay, yes, Lord. <laughs> Ay, bless mo po ang aming inihandang pagkain sa umagang ito, Panginoong Yesus.
Gutom na ako.
Maging silbing kabusugan ng aming katawan at kalakasan sa oras na ito, Panginoong Yesus. Salamat po, purihin ka sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Amen. Unang bite yun. Sarap.
Ano, wala ko na kaya ng ano.
Yum.
Harap!
No, sarap. Sabaw. Yum. Sarap ito. Native na paros. Lagayan. Ito. Lagayan namin ng balat. Shells. Yan. Sarap.
Kuha ko kanya.
Nasa school po yung aming anakis. Ito. Mamaya, adala namin ito ng kanyang ulam. Gusto nito ng aking dalaga. Ito.
Ay ko pinagkuha.
Hap.
Yung sabaw guys is pinakalaga-laga ko talaga ng gusto itong ano, oyster na itong or paros para nga mag-mix doon mismo sa sabaw yung lasa ng paros. Mrs. po, kabit.
Ah.
Kinabit ko kagabi.
Konti. Bakit wala nang tira?
<laughs>
Oy.
<laughs>
Sarap po.
Sarap.
Madala tayo niyan sa huli.
Yung sabaw guys ay ano, lasang-lasa yung kanyang ano, luya.
Maulit.
Kasi ginisa namin yung luya sa mantika muna bago lagyan ng
Sarap nito.
paros.
<clears throat> Nakabulon.
Sarap. Sa sunod naman guys, tahong naman ang aming amukbang. Pero ganito rin ang luto kasi gusto ko sa tahong din is may sabaw. Kita ka, hindi ko masyadong kita.
Kita?
<coughs> Nabilawakan ako ng sabaw. Sarap ng sabaw. Ang gusto-gusto ko talaga nito guys, yung sabaw. Kasi ito luya.
Ah. Laki ko ng malaki subo ko eh.
Sarap. Umagang malamig. Tag-ulan ngayon.
Tama-tama ito sa tag-ulan. Ang lamig. Ay, walang laman yung iba.
Sarap. Paspasan. Gutom na. <laughs> Ito guys, pinanguha ng mga pamangkin ko, mga laso. Mga pamangkin ko nagkuha. Binili lang namin. Pero doon sa palaisdaan namin guys, meron din ganito. Kaso nga lang, hindi ko pa nakuha at maliliit pa. Dalawa lamang. Sarap. <clears throat> Sarap.
Susunod, no? Paros, ano nga sinabi ko?
Tahong.
Tahong. Yun ang mukbang namin. Tapos, nag-ihaw din kami ng malalaking isda para pang mukbang.
Tilapia.
Pang-entry. Pang-entry kay Ma'am Ensermita. Sarap.
Sabi mo, malalaki ang laman. Wala naman laman. Ay, liit na.
Nilaga ko ng todo yan kasi ano.
Joke lang. Hindi naman malalaki. Tama lang. Sarap.
Ngayon kami ng langaw. Sarap. Dahil pa?
Yung pa dun, kawali.
Okay. Hanggang dito na lang guys ang aming video. Sana nagustuhan niyo po ang aming pagmumukbang mag-asawa. Although wala po yung aming anak kasi hinatid namin sa school kanina. Kaya umagang mukbanger. Sana magustuhan niyo guys. Bye-bye! Thank you for watching. Ang sarap nga! <laughs>